Ginawa nga ni Betsy ang abot ng kanyang makakaya. Talagang pinagsilbihan niya ng husto itong si Aling Minda, maging itong si Sir Robert niya. Kaya naman napa-impress ang mga ito dahil tanging siya lamang ang caregiver na medyo nagtagal-tagal nagawa kalmahin si uh, Minda sa kanyang sakit. Kaya naman hangang-hanga si Robert sa kanya. Ilang beses ding inatake sa sakit si Aling Minda. Kaya naman na uh, nahihirapan na nga ng husto itong si Robert. May mga time na nga na gusto na niyang sumuko. Ando naman si Betsy at yumakap na nga sa kanyang amo. Dahil mayroon siyang purpose sa mga bagay na iyon. May kasama ng pang-aakit ang kanyang ginagawa. Kasama kasi sa kanyang mga plano ang paibigin na nga ang ama nga nitong si Jenna bilang kanyang ganti sa masakit na dinanas niya mula sa pagtataksil ni Jenna at nitong si Gerald. Kaya naman ito ang kanyang magiging tulay para maabot din ang kanyang naudlot na pangarap. Lalong-lalo na at U S citizen naman itong si Robert. Samantala, nakita nga nitong si Minda na tila may namumuo na nga sa kanilang dalawa. Ngunit instead na magalit si Aling Minda ay mas puto pa nga siya kay Betsy. Tila na-scam siya yata siya. Wala silang kamalay-malay na ang kaharap nila ay wala palang iba kundi ang best friend nga nitong si Gina na ito nga si Betsy, dahil iba rin ang pangalan na ginamit nga nitong si Betsy. Dahil alam niya na siniraan siya ng dating amo niya kaya nahirapan siyang maghanap magandang trabaho. Kaya sa pagkakataong yun, ibang pangalan ang kanyang ginamit. At dahil sa mahusay nga itong si Betsy ay napasok niya ang bahay nga ng mag-asawang uh, Robert at itong si uh, Minda. Sa mga huling araw nga ni Minda ay nagtiwala ng husto ito kay Betsy. Talaga namang uh, nakuha niya ang loob ni Minda at ni Robert. Sinabi pa ni Minda na kung sa oras na papanaw na nga siya, ihabilin niya kay Betsy at kay Jenna ang kalagayan ni Robert dahil isip nito na kung siya man ay mamamatay, gusto pa rin niya ay hinahangad pa rin niya ang kaligayahan nga nitong si Robert.
Naisip.
Gusto niyang magagawa pa rin ni Robert ang mga bagay na hindi na nila magagawa. Hinihiling pa rin niya na sana ay madali siyang makamove on at maging masaya at matutulungan umano ito nitong si Betsy.